So ayan guys, ito po yung ating mga gagamitin sa ating paglilitsyon. Ito po yung mga ingredients niya. Dahil maglilitsyon po tayo ngayon ng native na manok. So ito guys yung ating mga ingredients at paglalawak-lawakin po natin siya mamaya. So abangan nyo yung ating paglalawak-lawakin natin yung mga ingredients niya. Ito po sila. At ito po guys yung ating mga ingredients na lalahok sa ating lechon. Ito po, meron po tayong mamasitas, Sprite, syempre, sibuyas, bawang, paminta, sukal, kalamansi, toyo, at siyempre po, hindi mo papawala yung ating pampabango sa ating lechon ay yung tanglad. Tanglad po yan guys. Ito po yung sasalpak natin sa loob ng tiyan ng manok. So ayan guys, abangan nyo lang po ang ating paglilechon. At syempre guys, hindi na hindi mawala ang uling. Syempre kung na-mix na natin yan, kung wala tayong uling na paglulutuan. So ayan guys. So mamaya na lang po. At ito po guys, yung ating ano, native na manok na lilitsunin. Ayan. Ayan guys, ito po. Yan yung ating lilitsunin guys na na native na manok. Na tubig guys, hindi pa siya kumukulo. So abangan nyo na lang guys yung ating paglilitsun. Ayan nga guys, nilagay ko sa mainit na tubig yung ating native na manok at talbusan na natin dun sa planggana. So let's So ayan yan guys, sasalaban na natin ngayon. So ayan guys, ito na yung ating lilitsunin ngayon. Ito na. Nalbusan na natin, mamarinated na natin guys. So let's go. Uh, toyo at asukal. Ayan guys, ito yung toyo natin. Lawak na natin. So guys, ito yung asukal. Mix na natin yan guys. Tayo ng kutsara. Ayan guys, so lalak na natin yung asukal. Ayan. So mix lang muna natin guys. Halo-halo lang natin. Hanggang sa matunaw guys yung, ano, yung asukal niya. Ayan. Ayan guys, lawak na natin yung sibuyas. Sibuyas at bawang. Ayan. At lagyan natin natin yung paminta guys. Ayan. At lagyan natin guys yung kalamansi natin. Kalamansi. Ayan. At syempre guys, yung tanglad natin, pangpasok natin ito sa tiyan ng manok. At syempre yung tanglad natin na ginayat guys, lalak natin ito. Ayan. At syempre guys, Mama Sita's oyster sauce. Ilalat natin dito guys para ano. Ayan. Lagyan natin guys, sayang kasi isang patak. Ayan. Syempre sunod guys ay Sprite. So tara, let's go. Lalagay ko na guys. Sprite. Kalahati lang guys, yung lalagay nyo mga kalahati.
Yan. So, kalahati na guys. Tapos, ngayon guys, mix na natin, halo-haloin natin guys, para ano siya. Yan. Yan, natin guys. Baka hindi natin mapasok yung ano, yung pinakang tubo niya guys. At so, yan nga guys, nasalang na natin yung ating lechong manok na native. So, ayan guys. Ayan, dito na nga po pala niluto guys sa loob ng aking bahay kasi umuulan at basa ang lupa sa labas at wala tayong bubong. Kaya dito ko na lang guys nilagay sa loob. At malakas pa rin po ang ulan guys, kaya dito na lang po sa loob ako nagluto. Ayan nga po guys, yung ating lechong manok. At ikutin ko lang po guys para hindi siya masunog guys. So shout out po sa inyong mga nanonood. Kung gusto niyo rin po ng lechong manok, ay maglechon na rin po kayo para kayo makatikim ng lechong manok. Ayan guys, ikot-ikutin lang natin guys. Ayan guys, medyo namumula-mula na siya guys. Napula-pula na po siya guys. At kita niyo naman guys, natutuyo-tuyo na kanyang balat. At At ayun nga guys, update tayo sa ating lechong manok na native. So ayan guys, mapulang-mapula na siya guys. Pero kulang pa siya sa luto guys, konting-konti pa. Ayan. So ayan guys, ang sarap nito guys, grabe. Pulang-pulang-pulang-pula na siya guys. Ayan. Ayan guys. Pulang-pula na siya guys. Ayan guys ah. Grabe, sarap nito guys. Dito na ako nag-ihaw guys sa loob, naglechon guys dito sa loob ng bahay ko. <clears throat> Naulan kanina kasi guys, hindi makapaglechon sa labas. Kaya dito ko na lang nilechon sa loob ng bahay. Ayan guys, abangan yung pagluto nito guys. So yun guys, paluto na ating lechon manok. Ayan. Yan na guys. Yan na siya guys. Pulang-pula na siya guys. Guys, nagpuputo na yung balat nila guys. Ito. Ayan, kita nyo guys oh. Pumuputok na yung kanyang ano, ayun, yung kanyang balat guys oh. Nag ano na siya, nagbiak na siya guys. So ito ang ulo guys, luto na siya guys, paluto na. So abangan nyo lang guys mamaya kung ano yung chachap-chapin natin guys. Mumukbangin natin to guys mamaya. Yung ating lechon manok, so aahonin na natin. Ayan. Ayan guys, ayan.
Luto na guys. Ito na yung ating lechong manok. So tara, ahon na natin guys. At so ayun nga guys, tatadtarin na natin yung lechon natin manok. So kukuha muna tayo ng dahon saging guys para may pangsapin tayo. So tara. Ayun guys, nandito ako sa may tagiliran ng aking bahay at kukuha tayo ng dahon ng saging. Siyempre, papasukin ko muna ang aking bebe. Kasi nasa labas. Ayan guys, ito na. Ito na guys, yung ating dahon ng saging. Ayan. Manok. Ayan. So ayan guys, nakikita nyo ba? Ayan. Ito natin. Ayan guys. Nausok-usok pa guys. Minute. Guys, oh. Hmm? Eh. Eh.